Hulyo dos at nandito po si Ginoong Vin Orias. Ito po yung nakahulog po noong napulot na gitara noong mga nakakarang araw. Uh, good morning, sir.
Morning po.
Uh, buti dito po kayo sa radyo natin na nakipag-ugnayan.
Opo, ah, one time po kasi nakita ko po yung video dun sa Facebook na yun nga po, may naghahanap na may-ari nung base na nahulog. Tapos may, may kaibigan din po kasi ako dito na nakapagsabi. Kaya po, nakipag-ugnayan na po ako sa radyo.
Opo. Taga saan po kayo, kuya?
Taga Umingan, Pangasinan po ako.
Opo. Ah, nadaan ba kayo dito sa Talugtog? O
Yes po, sa may Talugtog po kami dumaan tapos hindi po napin napansin na nakabukas pala yung truck ng sasakyan kaya nahulog.
so, ikaw ay membro ng banda?
Yes po.
Anong banda?
Summer Blossom po, yung banda po namin.
So, meron kayong uh, gig sa <laughs> Talugtog?
Meron po. May mga susunod po kaming gig sa ano sa Marikina ngayong six.
Ah,
So kung sino po yung mga kaibigan natin diyan, baka pwede po.
o sige, di pupunta tayo ngayon doon sa nakapulot.
<laughs> Salamat po.
Okay. seven forty-eight na umaga at nandito na tayo sa dating Orange Palay Trading. Pero ngayon ay, ano na?
MilaVic po.
Okay.
Ventures.
At nakita natin, nandito na rin si Rexy Facun, gumagandang lalaki, ano? <laughs> O Rexy, andyan na ngayon siya, no? Siya yung may-ari ng gitara, si Vince Orias. At pinakita niya sa akin yung mga litrato na hawak-hawak niya, yung gitara.
Opo.
Yung sinasabi mo na kinakailangan maipakita para katunayan na siya ang may-ari.
Opo.
Ayan.
Pakita ko lang din po para mas sure.
Ayan. Ah, sige. Oh, ah, baka meron kang sasabihin kay, kay Vince, Rexy.
Ito po yung gitara niyong napulot po. Ah, papasalamat din po ako sa Radyo Natin Guimba at naibalik po sa ma- talagang may-ari po itong gitara. Medyo ma-
Ayan. Ah, ah, sige.
Ayun po, ah, nagpapasalamat po ako sa radyo natin sa Guimba dahil naibalik po yung gitara ko na nahulog. At salamat din kay Kuya Rexy na nakapulot. So, yan po.
Si kasama ko nga pong naka, nakapulot si Jerick Obra, nasa loob din po, may ginagawa lang po.
Ah, uh, madalas ba ka ba nga nadadaan dito sa Guimba?
Maraming salamat po. Minsan lang po kami nadaan dito eh, kaya ayun po.
Ah, ano masabi mo rito sa Guimba?
Uh, ayun po, ah, napakabait ng mga tao dito dahil yun nga, ah, dahil kahit may nahulog kang mga gamit, eh, bumabalik talaga. <laughs> Oh, yun, napakabait po nila. Napaka-solid nila dito.
Guimba.
I love Guimba.
I love Guimba!